So, hello guys! So, ngayon maglaro tayo ng Bid a Brainrot. So, tara, simulan na natin.
A few moments later.
Ako. Ako panalo. Panalo ako dyan, boy. La! Ako, boy. Ako, boy. Ako panalo, boy. Ako panalo. Oh, ako panalo, boy. Tataasan ko to. Akin na to. Maging akin na to, boy. Yes! Itong tong-tong sahur na ako. Tong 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 pakitong kitong na ako dito. If you give me this brainrot, we'll have a rap battle. Okay. Huwag na panalo dito kaagad, oh. Wala pa naman makakalaban, eh. Mahihina.
Yes! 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 Yes!
Sa akin, boy. Sa akin na to.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Ako na. Sa akin na, boy. Nag-bid na ako. Ako, boy. Uy, ako! Boy, ako. Oh, wala, wala na ako Robux. Wala na din. Upgrade ko lang to. Bilisan mo mag-make ng money. La Grande.
Oh my God!
Okay, sama ulit ako. Rubini. Di na ako magbibid, boy. Joke lang, kaya ko pa i-upgrade yun eh. Kaya kukunin ko din yan. Ulo! Nagawan mo pa ako ah. Akin na to, boy. Akin! Akin, boy. Ako pa na. Uy! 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 Ako! Huwag mo na asahan, Bacon, na makukuha mo pa yan. Dahil sa akin na yan. Woo! Sold to real! Woo! Yan. Yan. Gusto ko. Gusto ko yan.
Ako, boy. Gusto ko niyan. Uy! Kala mo, ah. Uy! Ako. Ako, boy. Ako maagawan dito. Huwag nyo na. Uy! Ako! Kala nyo, ah. Akin na to. Woo! Kuha ko na yung Trippy Trophy.
Yes! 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 Yes!
Ano muna. Tara na, ang dami na natin nakuha dun, ah. Ano? Ito. Ito. Yan, oh. Ito pa. Saan dito? Ano yun? Pwede ko pa ito i-upgrade. Okay! Na-upgrade ko na din. Kuha lang ako money. Hindi sa money. Ay, Trippy Trophy! Ay, hindi pala. Tippy Toppy Taco. Yun. Wala, lugi ako dito. Wala, no! Yoko yan. I-skip mo na yan. Wala kailangan yan, boy. Diba, sabi na nga, i-skip din yan eh. Yoko niyan eh. Yan. Malame, amarale. Ayoko medyo. Skip mo na yan. Yan. Ayoko medyo. Maganda naman siya. Ako. Kukunin ko na yan. Yan. Wala! Maawa ka naman. Wala din. Wag na nga. I need some money. Ayun! Pwede na ako pumunta sa auction ulit. Pupunta ako sa auction. Babawi ako dun, boy. Ito. Ayoko yan. Pangit naman eh. Yun, gusto ko ng team cheese. Yan! Yan yung gusto ko. Lang. Bibid ako, boy. Ay, ako!
A few moments later.
Wala nang kukuha niyan. Ako! Makakuha niyan, akin yan eh. Akin. Paramihan pera dito. Yes! Sa akin na! Sa akin yung team cheese. Bigyan nyo na yan. Oh, nandito na yung team cheese.
Yes! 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 Yes!
Money making talaga to eh. Money making.
Wait lang. Ilang pera nito? Yan, yan. Ito, dami na ito eh. Kaya paldo talaga to eh. River to. Kailangan ko ng ano. Going to sell me this brainrot. Magkano ba yung trippy trophy? Okay, 18. Ay, wait, 18. Okay. Tanggapin yung offer. Okay! Magkano din kailangan eh. Yan! Ito na lang natira sa akin, no? Yan. Bibid ulit ako. Kailangan ko ng maraming brainrot. Ayoko niyan! Ayoko medyo din. Tata, tata, sahur. Ayoko niyan. Skip mo na yan. Hindi ko kailangan yan. Ayoko niyan. Pangit din. Gusto ko yun, no? Cacto Hippopotamo. Gusto ko yung Cacto Hippopotamo. Hindi din pala abot. Kunti lang pera ko. Yun na lang. Yung Burbaloni Loli Loli. Yun na lang kailangan ko. Skip mo na yan. Hindi ko kailangan yan. Angas! Balbas ba to? O ilong? <laughs> Hindi yun. Ito yung gusto ko. Bid na ako dito. Magbibid na ako dito. Uy, ako! Sa akin pa rin to, boy. Halakas ang... Wala na makakatalo dito. Ay, ganun! Ay, wala na pala pera. Yan. Nothing cannot beat in auction. Nothing is gonna beat me. Yan! Yuhu! Sa akin na yung Burbaloni. May offers ba kayo? Parang wala naman. Ito yung pila ko. Ay, gusto ko. Ano? Angas na ito. Ito. Burbaloni. Okay ka lang. Money making talaga to eh. 60? Wow. Wait lang. Doon na muna ako. Tignan ko muna yung mga base nila doon. Ay! Sana all may trick track baro bomb bomb.
Wow!
Sana ito.
A few moments later.
For this one. Ito pala. Okay. 10K! 10K. Kahit wala akong 10K, basta utang. Bawal. Wala nga. I'ma get my money. 6-7! 6-7!
6, 7. 6, 7, 6, 7. Ay. Yoko medyo. Pangit eh. Gulong. Gulong-gulong ko yan eh. Ay! Gusto ko niyan. Ako! Please! Ano ba yan? Yun na lang oh. Team Cheese. Ayoko niyan. Pangit niyan. Yun na! Yan na! Yan na! Lalabas na to. Yan! Para mananalo dito, boy. Mananalo ako dito. Oy! Nagawa mo pa ako, ah. Please, akin na to.
Yes, sir.
Yes!
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes.
Solda sa akin. Mahal nun, ah. Palakihan na lang pala ng pera yun. Okay, papayag ako dyan. Wala na yung ano ko. Oh, 269. Grabe yun ah. Pupunta ako sa auction. Ayoko niyan. Ito, offer ko. Sana may mag-bid. Ayun! May nag-bid. Ayoko din yan eh. Ayun yung brr brr di bikos dikikos. Dikiko. Hindi, bri bri di bikos dikikos. Okay, dikikos. Dikos. Br br bikos dikikos. Dikos! Okay, dikos pala eh. Nabubulol ako ah. Ito. Offer ko to! This is my top offer. Ay! Akala nyo ah. Oy! Nagawa mo pa ako. Yan. Ako na yung highest bid, no? Hello! Yan. Yabang ka eh. Huwag mo ubusin ang pera ko. Yan na. Sa akin na to. Laki na ito ah. 300 kagad. Ito yung best ko. Offer. Please give me this.
Bakit? Ano yung kailangan mo, boy? Sige na nga. Hala! Kala ko to! Ba yan? Scam ata ako nun ah. Yun! 1K na. So, yayaman na ako. Upgrade ko lang yan. Yung pera, grabe yung pera. Saan yung ano? Wala naman eh. Meron ba? Wait lang. Ipunin ko to. Saan dito? Wala naman dito eh. Ito, 200. Lo! Nagawan ako nun ah. Ayoko din naman eh. Kaya okay lang. Blox fruit. Blox fruit to pro. Yung kailangan ko, yung epic chef karadabra kadabra. Ito yung kailangan ko. Uy! Alam mo ah, hindi mo ako maagawan. Ala! Inagawan na ako! Bakit kasi ganun? Uy, wait lang. Before it's too late. Before it's too late. No! Nagawan na ako. Ito highest bid ko. Highest bid ko. Uy! Ayan, buti kinuha nyo din. Ayoko na din eh. Lang, kuha muna dito muna. So, dito muna magtatapos ang video. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please mag-iwan kayo ng like and subscribe and don't forget to share it. Bye-bye!